Isang buwan matapos maitala ang unang kaso ng MPOX sa bansa ngayong taon, mas nadagdagan pa ang mga naitatalang kaso. Maliban sa NCR, nakapagtala na rin ang Department of Health ng unang kaso ng MPOX sa probinsya ng Cagayan. Hindi na nagbigay ng detalye ang ahensya sa pagkakakilanlan sa pasyente, pero nagpapagaling na ito. Ito na ang ika-14 na aktibong kaso ng MPOX sa bansa. Bagamat wala pang kumpirmadong kaso nito sa Cordillera, hindi maiwasan ni Agnes na mangamba.
Ay, nako, wag naman na sana kasi kawawa naman yung mga tao. Kaya konting ingat na lang. Mahirap din.
Ang sakit na MPOX maaaring maipasa sa pamamagitan ng close skin-to-skin contact. Ang ilang sintomas nito ay lagnat, pananakit ng kasukasuan, at pagkakaroon ng pamamaga at paltos sa balat na kadalasang nagtatagal ng 2 linggo. Dahil nakakahawa ito, nais ng Department of Health na maglunsad ng telemedicine o online consultation para sa mga nais magpakonsulta. Dito, hindi na kakailanganin ng isang pasyente na lumabas ng bahay at matiyak ang isolation ng pasyente.
Meron tayong draft na memorandum, advisory, dito po sa mga DOH hospitals natin na kung saan i-activate nila or i-draft nila or i-improve po nila yung regarding po sa telemedicine. Po yung isang tinitingnan natin ngayon na gusto natin ulit na ibigay na information sa mga DOH hospitals natin para paigtingin po yon at i-activate ang mga yon.
Pero bilang paghahanda, layon pa ng DOH na dagdagan ang mga ipamimigay na PPE sa mga pagamutan.
Nagpagawa po tayo ng allocation po ng gloves sa mga health facilities po natin. Oo. So meron pong supply po naman as support din doon po sa kakulangan din siguro ng mga gamit ng mga facilities po natin.
Tuloy-tuloy rin ang pakikipag-ugnayan ng DOH sa mga LGUs para mapalakas ang kanilang koordinasyon pag nagkaroon din ng kaso ng MPOX sa rehiyon. Bagamat nakapagtala na ang Pilipinas ng ilang kaso ng MPOX, positibo pa rin ang Department of Health na hindi magkakaroon ng lockdown sakaling tumaas pa ang bilang ng mga nagpositibo sa sakit.
Wala pong magiging quarantine. Oh, it's more on isolation lang po, pag-observe po ng sakit natin.
Agosto ngayong taon ang ideklara ng World Health Organization na isang public health concern ang monkeypox dahil sa pagsipa ng mga kaso sa kontinente ng Afrika. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.